Oh, nakuha niya yung golden egg!
Nauso na nga ngayon guys yung mga Easter egg hunt every uh, Sunday ng salubong. Yung pagkabuhay ni uh, Jesus, sineselebrate natin yung paghahanap ng egg. So, Easter egg Sunday ang tawag natin doon. So, eto, uh, nagsisimula ng mag-organize ang mga bata. At syempre, iba talaga yung naka, mai-experience mo ng personal ito guys. S- kasi dati, sa probinsya wala namang ganito. Dati, hindi naman nauuso yung ganitong uh, activity sa mga bata. Ang suswerte nga ng mga bata ngayon eh, kasi nas, uh, nararanasan nila, na-experience nila itong mga ganitong uh, event or activities na syempre makipag-socialize sa ibang mga bata din. So, ito yung mga activity na alam mo yung hindi hindi namin or hindi ko naranasan nung maliit pa ako kasi hindi naman nauuso ito. So, eto guys, ma-experience na natin. Sa eto, papunta na tayo sa pinaka uh, point kung saan mag-start yung egg hunt. So, ayan, may kanya-kanya namang age dito guys.
O, dito daw.
Young at heart itong ating sinalihan. So, dito tayo sa group ng mga young at heart. So, yung mga iba naman yung group ng kids. So, from one to three and three to seven or nine, magkakahiwalay guys.
So, dito yung magsisimula, kuya.
So, dito tayo mag-start ng egg hunt.
Saan na yun? Papunta doon. Nandiyan na. Pwede na, pwede na.
So, hinahanap yung mga egg plus yung special egg na golden egg. So, ito na guys. Nag-start na nga. Ayan na.
Where is my <laughs> egg hunt? Naghahanap ng egg. Naghahanap ng egg. Dali, hanap tayo ng egg. Dali.
Building twenty-three, dito marami.
Nasaan? Nasaan? Si Kuya na una. Pahingi Kuya, wala ba? Ayan o guys. Oh. Pero hindi siya golden. Asan yung golden? Ito ba? Ito guys. Oh. Ito pa guys. Oh. Oh. Ba't nasan yung... Asan yung gold? Walang ma... <laughs> Wala.
Sobrang init guys, pero okay lang. Nag-e-enjoy sa pag egg hunt. Egg hunting guys. Tinatago nila yung egg, hindi natin makita. Oh, nakuha niya yung golden egg! Guys, nakalimang go, ah, limang eggs tayo, oh. Hindi nga gold. Nakuha nga ni natin yung isang gold. Nag-iisang gold na egg. Ito, nakalima tayo. <laughs> Di ba? Young at heart para sa egg hunt. Saya lang guys, hindi naman yung price ang ex- ano dito. Habol mo, kundi yung experience. Kasi dati wala naman talagang egg hunt. Walang Easter Sunday sa probinsya dati guys. Wala, hindi naman nauuso to dati, ngayon lang. So, uh, magandang experience guys, masaya. Kahit sa kainitan niya. <laughs> Tirik yung araw. Saya guys, ang saya.